Today is another day. Nakasurvive ko sa akong pagka-aksidente. Na-aksidente because sa katangaan. Katangaan tungod kay naay mga instances or mga rason, reason. Tungod lagi nga sa depression, depression ba tawag anang kuan? Kana bitang <clears throat> laayon ka. Laayon ka nga wala nimo mabal unsaon nimo pag recover sa kalaay. Tungod kay ang naghatag sa imong kalaay tungod ani mga sitwasyon nga ma-involve kag tao. Involve kag tao emotionally. Ma-involve kag tao emotionally tungod pod sa sexual attachment bitaw. Kumbaga na-attach ka tungod kay naa moy sexual activity na nga ang love na develop tungod sa constant bitaw. <sighs> To the point nga malimot ka sa pagbalanse sa tanan nga mga aspeto sa imong kaugalingon. Labi na sa emosyon. Dili lalim. Pero tungod anang mga emotion. Ay, sorry. Ay, sorry. Ay, sorry. Come here, B. Come here, B. Ali, Blackie. Come here. Di lagi magsunod-sunod kay maipit asa may sakit. Eh, ay, agoy, agoy. Tuning ko ano kay naghatag pod siya og color sa imong kinabuhi kung naa kay problema emotionally, and it's up to you kung unsaon ni pag-handle. Kay kung di na nimo ma-handle, nako, lisod. Apektado tanan-tanan. Kabalo mo ko, kabalo mo nga ingana. Ako nag-share lang ko kay kini atong edad o sexualidad Is only an option to other nga wala na bitaw sila mapadulngan niya. Ang atong pagka-accommodating bitaw, atong pagka-accommodating ug ang ilang pagkaanad og pakiglambigit og ingani sa ato nga klase nga pagkatao. Nagtagbo bitaw. Tanan man biktima pero ang apektado ang tao nga gustong serious. Wa mo pa'y mag-serious sa ato eh. Dili yun na or panagsa lang gyud nga naay mag-serious sa ato, labi na ingani atong edad. Wala na. Kung naa may depression or naa kay negatibong mga batio, hindi na lang. Kabalo man kong ligit pang piyesta ko diri sa ako. Tungod kay nanon nga na nga activity. Pero I can only preserve myself nga kuan. Dili i-entertain ang tanan nga mga temptation kay kung openly imo ikuan ang temptation, mahimo tong confirmation bitaw nga tinuod ang mga hulong-nihong. Mas mainang naa pay mabilin nga doubt nila. Labi na to sa mga tao na nag-try or mag-attempt nga tintalon ka, nga mokagat ka. Wala. Pero di mo ko mahadlok pagtawanan ay kay sa una naman jud pug ko maka-receive og mga negative feedback bisan pag sa pamilya. Kato nga time wala pa ko'y gibuhat ha. Which is isa na sa mga rason nga anong akong buhaton kay lisod sad mo pugong-pugong taon niya ang ilang impression sa imo. Nga nakakabigaon. Tinuod man ang impression. Pero dapat na sila ebidensya bitaw.
Pero bisan pa man wa sila ebidensya, padayon gyud na sila kuan sa imong ingana lifetime. Pero karon lang murag independent ako nga makadecide kung unsa akong gusto. Tungod kay naa naman ko sa edad nga ngani niya naa ko'y na pamatud-an nga mali sila. Mali sila sa ilang pagtuo nga wa ko'y maabot bitaw. Pero niabot man ko sa punto nga nakwartahan niya na ako ko'y natabangan nga naka-income, labi na akong pamilya. Pero right after nga nibagsak ka, padayon na pod ang ilang impression sa una. So ikaw, kamot ka nga makapundar kay walay tao nga magmahal sa imo or mo care sa imo gawas lang sa atong mama. Kung wala tay kwarta, kay bisag ang mga igsuon maupay mag-unay bitaw sa imo og pag negative, bisan pag ba or unsa, walay paghuna-huna nga masakitan ka. Same ra gud na sa nahitabo karon na I'm still recovering bitaw sa depression sa mga pang nanghitabo sa ako bag-o lang nga wa man ko mag-involve og emotional activity bitaw. Pero naagay panahon nga naay mga tao nga grabe mo tintal, bilib ka. So ma-involve ka unya, siyempre mahina ta. Apil ka unya ikaw kay tinud anay baya na imo. Ikaw man biyaan ka sa ere, pero ang ilang mga rason magpundar sa ilang kaugalingon. Kay matod palagi itong isa, di man pwede nga magpirmi siya diri sa magpermanente mo din magkita niya, di siya mangitag panginabuhian kay dili daw pwede nga magdependent daw siya sa ako. Which is tinuod, pero Tinuod na iyang giingon nga di siya dapat magdependent, pero ang pangutana diha, kung tinuod ba nga ako ang rason ang among sitwasyon nganong nagka-interest siya nga mag trabahog layo. So, mao to. Tuwa siya sa layo. Nya, nagkataon po nga kadtong akong long term, di na ako matawag nga ex. Kaya wa man gyud may magbulag adto. Wala may magbulag, ako lang ang naghat ngitag paagi nga mawala siya sa akong kinabuhi kay grabe na ka-toxic bitaw. Hassle na, labi na tong time nga <clears throat> niangat ang pandemic. Nakabalo ko nga di gihapon siya mukuan sa ako kung wala ko'y kwarta. Muna ni ano siya. Pero kabalo ko nga ang rason nga ni ano siya kay nagproblema siya siyang sitwasyon tungod kay minyo siya. Naminyo o dili magminyo, pares lang niya kay naburos man daw og dali ang iyang pares karon, pero nagka-problema sila kay two times na nga nawala siya sa trabaho. Og medyo naa ko ideya unsay rason nganong nawala siya sa trabaho. Tungod kay naa siya'y unusual nga mga gipambuhat nga enough reason nga mawa siya sa trabaho. Naliok. Sa pag-anhi niya diri, ako siyang gipanid-an kung nagbag-o ba siya. So didto na ako namatikdan nga murag wala. Murag naa siya something uh, sakit bitaw. Murag clip to.
Kleptomaniac. Ana. Nga kana bang hatagan nimo siya for example og butang, di niya dawaton. Di siya di siya gusto ging ana nga style bitaw nga ihatag, pero ang gusto niya kanang makuha niya pinaagi sa sekreto. Sekreto nga makonsider nato nga kawat. Ana siya. Hindi kasi tulong ko sa iya itong niya siya diri. Na-realize na ko akong naa siya diri. Blackie, come here. <laughs> Come here na. Sulod na ali. <laughs> Kakiyat. Kahatag sa ako og kalipay. Oh. Ali na, sulod, sulod. Mana to ni Asya diri. Dili ko at ease. Nya nagplano ba mi nga siya nagka-interest nga makig-ipon na sa ako. Pero kung yung ana ang set up ipon mi pagkahuman di gyapon siya makatabang kay grabe siya ka ka-dependent. Di siya mature bitaw pag naa siya anak. Dependent siya sa ako. Sige siya cellphone. Cellphone anya dili ma kuan niya. Dili mo siya madisturbo. Masuko. Addict siya sa mga anime bitaw nga mga karakter. So gusto lang yun niya nga naay magatiman sa iya, which is ideal para sa mga gays. Kaya mag-sacrifice man ang gays, pero kung babae,
Lord, I offer my days, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice.
pero kung sa babae, mag-adjust yun ang babae, oy. Pero di na to siya mabaso, kay mao na iya. Niya, gikan siya diri, so nagdemand siya <clears throat> amount.
Kaya ako po yung nag-advise sa iyang iyang alagaan niyang trabaho, mag-apply og trabaho niya, nanginahanglan siya kwarta para makapag-start. Pero naka-start man siya sa J and T. Ako po siya gitabangan para makakuha og documents. Nakatrabaho na siya, pero pul-anon gyud. Kapoy daw. Yang motor. Di man na pwede nga imong pasagdan ang motor ang monthly. Nya diri siya, nya ako mag abaga sa monthly. Okay raman. Kung kaya, nya kay di man kaya. Nag, napaman ko sa proseso nagpundar. Nya karon to na siya sa Butuan. Di na siya, wala siya care sa imo. Di na mag-follow up, kumusta ko dire. Ana bitaw. Di ko nimo ma-demand kay mao man na iya. Bisan galig kinsa mga friend di ganahan kay di gid na siya ana hilig na siya sariling kuan kalipay bitaw niya. <clears throat> Kung time nga medyo naayo na siya, mo na siya nga time nga mangitag tao nga iyang makauban temporarily, barkada, kay laay man. Pero ako open man ko, di, di naanak ko sa punto bitaw nga di na mangaway. Kap, kapoy. Kapoy ang away. Kapoy jud ang away. Nya sig away away away. Nang end up anak magkauli magyapon mo. So what's the point nga makig-away ta? So nga akong giingon sa iya nga ako na ara ko always diri para sa iya, pero dapat iyang i-save iyang kaminyoon bitaw.
Kasi ang iyang kaminyoon kay naa naman siya ay anak. Anyway, naa raman ko diri para sa iya. Pero sa tanan-tanan nga kuan, akong karelasyon siya gyud na ang dili nako malimtan bangga na naagi na sa kamay di sa una. Kanabot sa punto nga wa na ko'y choice bitaw. Wala ko'y cho- choice nga dapat i-ignore bitaw siya, pero wala ko'y choice. Ako na jud siya kuan. Kay kabalo man gyud ko nga kanang iyang pag-ignore sa ako ron temporary ra na. So sabi niya sa kaminyoon, panindigan. Panindigan niya pag-ingnan nga since naa na sila anak sa iyang partner. Maningkamot siya kay amahan man siya. Ang problema lang kay tungod sa kadaghan sa iyang gihuna-huna, wa na maayo nga desisyon kay di siya makafocus. So karon ako nag-recover sa mga kalaay. Ana na siya.